Magandang gabi mga kababayan, mga followers and subscribers ni Ramy Vlogs. Uh, samahan niyo po ako mga kababayan, no? Hahanap po ako ng mga homeless at nasa lansangan mga kababayan. Uh, bibigyan ko po ng pagkain mga kababayan, no? Uh, kasama ko po ngayon si Kadungol Lex Vlog mga kababayan. Uh, samahan niyo po ako mga kababayan. Uh, so mga kababayan, uh, bibili na tayo ng pagkain dito sa Jollibee mga kababayan, no? Uh, papasok na tayo mga kababayan.
Yes, sir.
Uh, one piece chicken ma'am, yung ninety-five.
ninety-five pila kami.
Isa lang po.
ninety ka.
Dine in, ay, take out.
Available drinks, sir. Sprite, iced tea.
Ah, uh, Sprite na lang.
ninety-five lang, sir.
Ayan po mga kababayan, na bibili na po ako ng pagkain. Ah, kasi meron akong daanan mga kababayan is ano, si Kuya. Ah, kaya bibili muna ako dito ng ano, Jollibee para din ay mabigyan natin ng pagkain mga kababayan.
Aircon change. thirty-seven.
Ah, samahan niyo po ako mga kababayan, no?
Your number na, sir.
Ah, okay po. So ito na mga kababayan, ah, nabili na natin. Ah, samahan niyo po ako. Punta kay Kuya mga kababayan, ah, bigyan natin ng pagkain. Magandang gabi! Kamusta? Kamusta? Magandang ko. Pupunta na. Kamusta na yan? Ito mga kababayan si Kuya, bigyan natin ng pagkain. Ano pangalan mo Kuya? Eh? Kamusta rito Kuya? Okay lang? Ano yung pangalan mo Kuya? Ano Kuya? Uh, so mga kababayan, uh, hindi nagsasalita si Kuya mga kababayan. Uh, pakainin natin mga kababayan. Uh, kain ka muna Kuya. May ano na, ano, ano, buksan na rin. Kaon na lang para kain mo kuya. Ay kuya. Kaon na lang. Ano nga, ano ano? So mga kababayan, uh, pakainin natin muna si tatay kasi hindi siya nagsasalita mga kababayan. Sobrang gutom siya mga kababayan.
Hanap ako ng mga ano, katulad nila ni Kuya. Buti nakita ko at uh, mayroong Jollibee mga kababayan. Ah, binigyan ko agad si Kuya kasi nanginginig mga kababayan at tinanggap niya agad yung pagkain. Ayan, kain mo na kuya. Ah, pagkatapos ng kain mga kababayan, kausapin natin mga kababayan. Pagkatapos ng kain. Diri ka lang gatambay, tay? May asawa ka, tay? Anak ya? Wala ka man anak? Pero diin gid ang imo nga lugar, tay? Imo lang nga lugar? Oh, tingnan niyo po mga kabayan, oh, nanginginig yung kamay ni Kuya mga kabayan, no? Oh, may paliko daw. Ano sabi niya? Panoorin natin mga kabayan kung anong ano niya. Wait lang. Busog na kuya, no? Ayos na. Busog na. Ano yung mga ulit pangalan, kuya? Para makilalahay ta duwa ba? Para makilalahay ta nga duwa, para mag makita ta ka, makilala ta ka dayon. Ah, mga kababayan, ah, hindi nagsasalita talaga si Kuya mga kababayan. Grabe. Sobrang gutom siguro mga kababayan at hindi siya makapagsalita. At siguro mga kababayan, ah, malaking ano to, ah, problema sa tatay mga kababayan, no? Baka may depression po ito mga kababayan or something. Ah, baka makita sa kanya o mayroon siyang anak at mayroong pamilya, ah, baka pwede niya pong ma-rescue sa tatay at mapuntahan dito mga kababayan. Andito lang yan sa, sa bahagi po ng ano. Ah, anong ba, anong street ito, Meg? Anong street ito? Araneta. Araneta po, sa may siyudad po sa Bacolod po mga kababayan, sa may Araneta Street mga kababayan. Kasi hindi, hindi natin makausap siya mga kababayan. At siguro baka next time uh, makausap na natin siya. Uh, sana I hope na mayroong mang tumulong sa ating ginagawa, no? Na kahit magbigay na lang ng ano, pagkain, makashare ng pagkain. Kaya napakalaking tulong kasi mga kababayan na mabigyan sila ng pagkain upang mabawasan ang kanilang nagugutom sikmura. At uh, pakita sa kanyang pamilya po mga kababayan. Ayan, tapos na si Kuya, oh. Mm. Kumain. Kaya pakishare na lang po itong video. Oh, nanginginig yung mga ano ni Kuya mga kababayan, no? Yung mga kamay. Mm. Dire ka lang matulog?
Pag buwas, din ka malagaw. Dire ka lang, dito ka lang, pa, dire, paano ano ka lang, pabalik-balik? Mm. Pero ano gini mo pangalan, kuya? Hindi mo alam, kuya? Pero taga diin ka gid, kuya. Ah, mga kabayan, no? Hanggang dito na lang po ang ating video kasi hindi nagsasalita si kuya, mga kababayan. Ah, pero napakalaking tulong ito kay kuya na nakakain siya. At uh, kasi nanginginig mga kababayan, ah, paglapit ko nanginginig yung mga kamay niya. Ah, nakita niya ako na dalang pagkain, ah, parang bumangon siya agad at nanginginig ang kamay mga kababayan.